Feeling ng mama ay nasa ano pa siya? Nasa project.
Di ba magki-clear?
Ang project namin ay clearing operation sa labas.
Clearing operation. Clearing operation. <laughs> Ah, yung maraming mga debris.
Maraming natumbang puno.
Puno.
Hindi naman natumba. Nasapak na sanga ng puno ng kakao.
I-clear. Clearing operation.
At puno ng aming halaman. Mga malalaking gumamela.
Ika, ano, change ko na lang.
Feeling! Nasa project.
Baka mabagsakan ka ng ano, mga sanga. Safety dapat.
Naka-PPE.
Dapat safety dapat. Yeah.
Nawawala ang moment in time. Make it shine.
<laughs>
Kaya yun, siya ay naka-uniform na. Hard hat.
Protektado yung ulo.
Yan.
Tama na sanga, masakit. Ba?
Ito lang po yung project niyang wala siyang sahod. <laughs>
<laughs>
Ako naman ay dini po ang project ko sa kusina. Maglalaba ako ng mga basahan namin. Ang dami namin. Naglimas kami dini nung... Kailan ba ka?
<laughs> Hindi, after baka bagyo.
Siya nga. Hindi ko na humatandaan. Gawa ang daming gawain.
<laughs>
May gihapot na wala ng internet. <laughs> Kasi hindi nakakahawak ng telepono.
2 days walang power eh.
Ayun.